Magluto tayo ng ginataang papaya guys. Sige, simulan natin guys. Ayan. Lagyan natin ng sardinas guys. Ating sardinas yan. Guys, serve natin. Ito mawala yung onion, uh, sibuyas. Tapos yung panggata natin ay Coco Mama. Wala nang ibang ano kundi Coco Mama. Kasi yung iba local, parang cornstarch lang na tinunaw. Guys, lagyan na natin ng mantika guys. Yan yung pinagprituhan ng isda. Yan, lagyan na natin dito guys. Uh, sayang din kasi, ganun din naman, sardines di sa sahog, di pinagprituhan lang isda yung ating gamitin guys. Yan, tapos takpan natin. Yung dumi papasok. Sayang din. Sana yung kutsara? Na. Yung ano. Uh, isa na natin guys. Abangan nyo hanggang sa dulo ng aking video guys. Yan natin sibuyas. Yan nalagay na natin sibuyas ay ating mikos-mikos na guys. Ayan, mikos natin. Ating tamang brown na. Lagyan natin yung papaya. Alam ko naman na alam niyo pagluluto dahil basic lang ito. O content lang sa aking araw-araw na video guys. Sa aking F B account at sa YouTube channel guys. Kaya mga solid supporter ko, salamat salamat sa walang sawa niyong pagsubaybay sa aking uh, video, mapa YouTube man o F B. Content ni Koreanong Waray. Guys, medyo isa natin konti yung apoy para mabilis. Ayan.
Lagyan natin yung papaya. Papaya na guys. Isunod na natin papaya. Ito lang yan sa paligid namin, yung itong papaya na luluto ko. Guys, napakinabangan na rin. Kung may sabi lang yung kasaw sabihan, kung may tinanim ay may aanihin. Ayan na. May naani ng koreanong waray. Guys, takpan natin konti. Sabaw natin konti guys, para yung hilig kasi ng mga bata, yung medyo may sabaw. Guys, sabawan natin. Nasabawan na. Hintayin natin na lumambot para ilagay natin yung sardinas. Na guys, isunod natin yung malunggay guys. Ayan, malunggay pa yan. Pero masustansya yung ano natin, yung gulayin. Ayan guys. Ayan na. Medyo matabang pa. Lagyan natin ng isa, dagdagan pa natin guys ng asin. Lagyan natin malunggay. Ayan guys. Yes. Lagyan natin ng Coco Mama guys. Ayan na guys. Lagyan na natin ng Coco Mama. Ayan guys. Para finish recipe. Mm. Ayan. Napakayami. Mm, yummy. Ayan guys. Tapos na yung niluluto natin. Finish cooking na guys. Ayan. Aroma. Ayan na guys. Aroma na. Thank you for watching guys. Sabi ko po.
Guys, hanggang dito lang video ni Koreanong Waray. Salamat sa solid support ka. Saka nag-subscribe, pumalo sa aking F B account at saka YouTube channel. Thank you for watching.